Paano nga ba tayo magiging patay na sa ating sarili upang magkaroon sa puso natin ng space ang Panginoong Hesus? Una, let go of what's holding you back. Pangalawa, choose what matters most. And number 3, live like time is running out. So number 1, pag-usapan natin to. Let go of what's holding you back. Itatakwil mo ang mga bagay na magiging hadlang para ka totally makasunod sa Panginoong Hesus. Kaibigan, unawain mo ito, ang pagtatakwil o pag-deny mo sa sarili ay hindi lang yung pag-iwas mo sa mga bagay na hindi mo na gagawin. Ah, ito, di ko gagawin ito, masama ito eh. Ito, number 2, hindi din. Ito, number 3, hindi din. No, hindi lang yon. Ang pagtakwil sa sarili ay pagiging handa mo din na gawin ang pinapagawa sa iyo ng Diyos. Ang ibig sabihin, ang pagiging alagad ng Panginoong Hesus ay hindi natatapos sa pag-deny mo sa iyong selfish desires o pag-deny mo sa iyong personal control o pride. Kundi matapos mo gawin ang pag-deny sa sarili, ay aktibo mo namang papasanin ang krus at susunod sa pinapagawa ng Panginoon. Halimbawa, nag-deny ka ng iyong selfish desire na mag-post ng mga hindi kalooban ng Diyos sa social media, pero hindi mo naman ginamit ang talento mo para maglingkod sa Diyos o kaya gamitin yung platform ng social media para i-promote naman ang Diyos at hindi ang iyong sarili. Halimbawa, tinanggihan mo ang sarili mong kagustuhan na makipag-away at makipagsagutan, pero huminto ka na doon at hindi ka naman nag-apologize sa taong nakakonflict mo. So, hindi ka lang magde-deny, kundi papasanin mo yung krus mo kahit mahirap, kahit tingin mo mapapahiya ka, lalapitan mo yung taong nakakonflict mo at mag-a-apologize ka sa kanya. Maaring nag-deny ka sa sarili na huwag makipagrelasyon sa isang hindi naman mananampalataya, pero hindi mo naman pinapalago yung relasyon mo muna sa Diyos. Now, bakit kaya hindi sapat ang pag-deny sa sarili? Kasi kadalasan, ang pag-deny ay hindi laging may pain. Halimbawa, pag nag-deny ka na hindi gumamit ng droga, ang ganda nito kasi magbe-benefit ang iyong katawan. So medyo painful sa umpisa pero mas gaganda ang pakiramdam mo. Kapag nag-deny ka magnakaw ay makakabuti sa'yo kasi makakaiwas ka sa kulungan. So hindi siya painful. Kapag nag-deny ka sa sexual immorality kahit hindi mo alam, nakaiwas ka sa sexually transmitted disease, premarital pregnancy, o kaya sirang marriage. Hindi ito painful at sa kabaliktaran nga nakinabang ka pa. Pero ito ay level 1 ng iyong spiritual journey. Huwag ka manatili dito. Punta ka sa level 2. Papasanin mo ang iyong krus. Kaya pag dinala mo ang krus mo, meron itong kapalit na pain sa iyo. Ito ay hindi isang bagay na excited ka na gawin. Kasi nangangailangan ito ng sacrifices, time, at resources. Halimbawa, Pag nanalangin ka na, Lord, gamitin mo ako para magbahagi ng iyong kaligtasan. At tulungan mo ako na lumalim sa aking relasyon sa iyo. Pag ganito yung prayer mo, parang sinasabi mo sa Diyos na, Lord, willing ako pasanin ng krus. Ang ibig sabihin, willing kang magbigay ng oras mo sa pakikipag-usap mo sa Diyos. Willing kang magbigay ng oras para kunin ang direksyon ng Diyos sa iyo sa araw-araw. Willing kang bitawan ang social media o kung anuman na nagko-cause ng pagkapuyat mo, gagawin mo ito para mas maaga ka makatulog at magising na maaga upang makausap mo ang Diyos. Ang ibig sabihin, kahit hindi ka mahilig magsulat sa iyong journal, magsusulat ka. Bubuhatin mo ang iyong krus. Meron itong pain dahil binubuhat mo ang krus mo para ka lumago at para maging mabuting modelo sa iyong asawa, anak at mga kadi-group. Meron itong pain. Kung kinakailangan mong tanggalin ang mga nakakahadlang, gagawin mo. Kasi mag-a-adjust ka para sa Diyos. Hindi ang Diyos ang mag-a-adjust sa'yo, kundi ikaw. Merong pain. Ganon din naman, may mga mahirap na bagay ang kailangan mo mapagtagumpayan kung gusto mo gamitin ka ng Diyos sa pagbabahagi ng kaligtasan. Sa ating D-group kasi, may actual demo kung paano magbahagi ng kaligtasan sa isang tao na bagong sali sa discipleship group at ginagawa ang pagbabahagi sa harap ng mga kapatiran sa isang grupo upang ang lahat ay matuto. Gagawin ito ng halinhinan upang ang lahat ng member ng isang group na iyon ay matututong magbahagi ng gospel. Kaya nga, may pain kasi kung hindi ka sanay sa pagsasalita, isipin mo, wag ko na lang gawin, di na lang ako a-attend ng D-group. Saka natatakot ako, baka magkamali ako at mapahiya. Kaibigan, ito yung cost. Merong cost ang discipleship. May pain ito. Pero kailangan mong buhatin ang iyong krus. Kung gusto mo maging alagad ng Panginoong Hesus, hindi sapat na mag-deny ka lang ng mga bagay na kailangan mo i-deny. Kaya nga bago sumapit yung pag-alala natin sa muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus, ay buksan mo ang iyong puso. Let go of what's holding you back. Make room for the Lord Jesus. Kung gusto mo magbigay ng karangalan sa Diyos, papasanin mo ang iyong krus. Matututo ka magmahal ng kapwa mo ng walang kondisyon. Meron itong pain kasi ang mga tao ay unfair. Talaga naman, totoo ito, given na ito. Ang mga tao hindi perfect, kagaya mo, given na ito. At kagaya ko, hindi rin perfect. At masasaktan tayo. Alam ng Panginoong Hesus na makasalanan tayo at unfair, pero kahit ganon, binuhat niya yung kanyang krus at nagsakripisyo ng kanyang buhay para sa atin. So huwag mo isipin na bago ka magbuhat ng krus ay kailangan hindi ka na madidisappoint at mapapahiya at marereject ng mga tao. Hindi, given na ito.
Yung boss mo, hindi yan fair. Yung teacher mo, hindi yan fair. Yung magulang mo, hindi fair. Maaring may favoritism siya. Yung asawa at kaibigan mo, hindi fair. At kapag sinasaktan nila ang iyong damdamin, pasanin mo ang iyong krus. Paano? Patawarin mo sila. Mahalin mo sila. Sabihin mo sa kanila na wala kayong gagawin sa akin na magpapabawas ng pagmamahal ko sa inyo. Mahal ko kayo dahil mahal din kayo ng Diyos. Masakit ito para sa akin, pero mas masakit ang pinagdaanan din ng Panginoong Hesus sa mga taong kumutya at pumatay sa Kanya. Kaya nga, let go of what's holding you back. Matthew 16:25, ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit, ang mawalan ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakamit nito. Sabi sa talata, merong mawawala kahit anong piliin natin dito. Kung mas pipiliin mo ang iyong buhay, iingatan mo ito at hindi mo ibibigay sa Panginoong Hesus. Iingatan mo at itatago ang iyong oras, kakayahan, kayamanan para sa iyong sarili, ay sa halip na magkaroon ka ng buhay, mawawala naman ang iyong buhay. Buhay na kasama ang Diyos dito sa lupa at buhay sa langit magpasawalang hanggan. Pero kung magtitiwala ka sa Kanya, na ibigay ang iyong buhay para sa Kanya, ay matatagpuan mo ang totoong buhay na makabuluhan at buhay na walang hanggan. Bakit makabuluhan? Kasi kapag ang focus mo ay ang sarili mo, hindi mo magagawa ang design ng Diyos sa iyong buhay. Maaaring inisip mo na may plano ka para sa sarili mo, pero kung hindi yan ang plano ng Diyos para sa iyo, hindi ka magkakaroon ng satisfaction. Kasi ibang-ibang plano ng Diyos kaysa sa pansarili mong plano. Mas malaki ito at hindi mo ito mai-imagine na magagawa mo sa iyong buhay. Kung hindi ka tutulungan ng Diyos, hindi mo yan magagawa. Kaya nga exciting. Kasi kung matupad mo man ang pinapagawa ng Diyos sa iyo, exciting kasi hindi ka nag-isa na gawin yan o hindi kasama mo ang Diyos. Kaya kapag natupad mo ang malaking plano na ito ng Diyos, saka mo mararamdaman yung totoong fulfillment at satisfaction sa buhay. Bakit? Kasi yung tinupad mong purpose ay higit sa kung anong kakayanan mo. Mas malaki ito sa iyo. Kaibigan, ano ba ang plano ng Panginoong Hesus kaya gusto niya na maging tagasunod ka niya? Nasa Matthew 4:19, sinabi ni Jesus sa kanila, sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mga mangingisda ng mga tao. Wow! Ang sabi ay, sumunod. Ang ibig sabihin, magpapasakop sa Panginoong Hesus. Kikilalanin siya at susundin. Ito ay may kinalaman sa pagbabago ng ating isip. Pangalawa, sabi ng Panginoon, gagawin ko kayong. Ang ibig sabihin, habang sumusunod ka sa Panginoong Hesus, habang kinikilala mo siya, babaguhin ka naman niya. Ito'y pagbabago naman sa puso. Mag-iiba na ang priorities mo. Malalaman mo na kung anong mas mahalaga sa Panginoong Hesus kaysa sa tinatangkilik mo dati. Ang puso mo na nakafocus sa sarili, magfo-focus na sa ibang tao na kailangang iligtas. Then pangatlo, mangingisda ng mga tao. Ang ibig sabihin ay habang humahayo tayo araw-araw, ay magiging buhay na natin ang pagbabahagi ng kaligtasan sa mga tao at paggawa sa kanila bilang alagad. Ito yung misyon ng Panginoong Hesus para sa mga taong gustong maging disciple niya. Kaya nga, susunod na tatanungin natin ang ating sarili, ano ba ang mga bagay na humahadlang para mabigyan natin ng puwang ang Panginoong Hesus sa ating puso at sa ating buhay? Ano yung humahadlang para maging alagad niya tayo na nangingisda ng tao? Kung gusto mo mamatay sa sarili mo, kaibigan, let go of what's holding you back. Si Pedro, sabi niya, nagsalita naman si Pedro, tingnan po ninyo, iniwan namin ang lahat at kami sumunod sa inyo. Ano po naman ang para sa amin? Anong ibig sabihin ng iniwan nila Pedro ang lahat para sa pagsunod sa Panginoong Hesus? Ang ibig sabihin, willing silang iwan ang lahat ng pwedeng makahadlang para maging mangingisda sila ng tao. Pwedeng ito ay pride, ego, greed, control, manipulation, self-importance, the need for praise, attention-seeking, idolatry, status, reputation, self-obsession, vanity, lust, envy, wrath, materialism, codependency, lies, falseness. Kaibigan, hanggat dala-dala mo ang mga ito at ayaw mo bitawan, hindi ka pwedeng maging tagasunod ng Panginoong Hesus. Si Nabil Qureshi ay lumaki sa isang Muslim family na puno ng pagmamahal, respeto at mahigpit na tradisyon. Mahal na mahal niya ang pamilya niya at talagang close sila sa isa't isa. Galing sila sa isang background na kung saan ang pagiging Muslim ay hindi lang relihiyon, kundi identity, kultura at pagkatao nila. Habang nag-aaral siya, nakilala niya ang isang kaibigan na Kristiyano. Hindi sila nag-away pero nagkaroon sila ng seryosong discussion tungkol sa Panginoong Hesus, sa Bible at sa katotohanan. Simula noon, nagsimulang hanapin ni Nabil ang katotohanan. Hindi siya agad naniwala pero nagsimula siya mag-research, magbasa at magtanong. At sa mga taon ng paghahanap at pagdududa, unti-unting binuksan ng Diyos yung kanyang puso. Doon niya natuklasan na si Jesus ay hindi lang propeta. Siya ay tunay na anak ng Diyos. Siya ang tagapagligtas. Pero mga kapatid, alam nyo kung ano mas mabigat sa lahat? Alam ni Nabil na kung pipiliin niya ang Panginoong Hesus, mawawala ang relasyon niya sa pamilya niya. Hindi niya alam kung matatanggap pa siya, kung mamahalin pa siya, o kung may lugar pa siya sa kanilang tahanan. Pero sa kabila ng lahat ng yon, pinili pa rin niya ang Panginoong Hesus. Sabi niya, The cost of my conversion was tremendous. I gave up my family, my friends, my community. Hindi niya ito sinabi ng may yabang, pero sinabi niya ito habang lumuluha. Habang umiiyak sa Diyos, nasaktan siya, nalungkot siya, pero hindi siya nagsisi. Dahil alam niya kung sino ang mas pinili niya. At pagkatapos nun, hindi siya nanahimik lang. Ginamit niya ang natutunan niya para maabot ng iba, lalo na ang mga Muslim. Para makilala rin nila ang Panginoong Hesus. Nagsulat siya ng libro, nagsalita siya sa mga churches, at ginamit ang kanyang testimony para dalhin ang iba sa pananampalataya. At kahit masakit, sinabi niya, Jesus is worth it. Every sacrifice, every tear, every moment of pain, He is worth it. Kaibigan, ito ibig sabihin na let go of what's holding you back. Hindi lang yung mga bisyo o bad habits. Minsan, ang pinakamalalim na hadlang ay yung takot natin na mawalan ng approval, ng relasyon, ng identity. Pero ang tanong ay, sino ba talaga ang mas mahalaga sa'yo? Ang sarili mo o si Jesus? Tandaan mo kaibigan, sabi ng Panginoong Hesus, anyone who loves their father or mother more than me is not worthy of me. Hindi ibig sabihin nito na wag mo nang mahalin ang pamilya mo. Ang ibig sabihin nito ay unahin mo ang Panginoong Hesus kahit may masaktan, kahit may mawalan, dahil ang tunay na buhay ay nasa Kanya. At sa huli, hindi ka talo dahil kahit na nawalan si Nabil ng pamilya, nagkaroon siya ng bagong pamilya, ang pamilya ng Diyos. At ngayon, ginagamit pa rin ng Diyos ang kanyang buhay kahit siya'y pumanaw na para magdala ng liwanag sa iba. Sabi ni Charles Spurgeon, I have now concentrated all my prayers into one, and that one prayer is this, that I may die to self and live wholly to Him.